May 3 daw po, nawawala na daw po yung kanyang ama.
Okay.
And then May 5, nahanap na lang po, no, yung labi ng kanyang ama. Sa Orion po unang nawala yung kanyang tatay, nahanap po yung labi po nito sa Limay, Bataan na po.
Meron ng suspect yung ating mga otoridad na huli as matter of fact at nagbigay pa nga ng extrajudicial confession and yet pinakawalan. Ang matindi nito, lahat ng kapulisan dyan sa Bataan, mga pipi at bingi, literal, halos. Dahil walang gustong magsalita kahit na meron na po sila nakikita, palagi nagsasabi mga pulis, nalilito kami. Bakit nalilito kayo? Eh kayo yung pulis, kaya nag-imbestiga. Lalo itong chief of police, itong si Major Jimmy Albert Desin. Nalilito daw siya. Pulis kayo, tapos nalilito kayo. Colonel Marites Salvadora, ang sabi po ng pulis yung si Major Jimmy Albert Desin ng Limay Bataan, nalilito raw po siya. Hindi niya alam kung anong gagawin kaya binabaan niya po si Odette ng telepono.
Ang na-release lang po, yung mga kasama na wala naman na nakita naman ng prosecutor kasi hindi po kami yung nag-determine po, no. Yun pong suspect po, andun po yung suspect natin po, nakakulong po yung suspect. Si Almario Feliciano Gervasio po. Yun po yung umamin na siya yung pumatay po.
Sino po yung mga pinakawalan?
Sabi kasi nung kamag-anak nung victim, eh isama yan, isama yan. Kasama rin mga yan, sabi. Pero siyempre, however po, na-find outan po ng skull po, kasi sila naman ang determine is wala naman involvement. Yun po yung pagkakasabi.
Doon po sa confession nitong si Almario, may mga binanggit ho ba siya mga kasamahan niya?
Wala po. Mag-isa lang po siya. Yun po yung sinabi niya.
Sir Body.
Hello, hello Sir Raffy Tulfo. Bali lahat po ng apat na suspect, pinalaya po lahat yan. May nakapagsabi pa sa akin na nagtatawanan sila sa area na. Nagtatawanan po silang lahat. Narinig ko kasi sabi, i-detain niyo isang tao. Ngayon yun lang kasi umaksyon na yung Raffy Tulfo, kaya nagkaganyan kayo. Kaya inilitaw niyo, inilagay niyo ulit sa dyan sa kulungan. Kaya nabulabog kayo, lahat kayo nabulabog kayo kasi nagsabi na, nagsalita na, lahat, nag-aksyon na lahat yung mga tao. Bakit kayo ganyan? Di ba sabi ko, suspect dapat siya yung pumatay, dapat ma-detain dapat siya. Hindi dapat i-release dapat yan. At isa pa, bakit i-release yun na wala pang release order? Galing ako sa court na walang release order, ngayon pa lang gagawin yung release order. Anong masasabi nyo ngayon? Sige nga na, magsalita kayo ngayon.
Colonel, ito po ay nakapagtaka. Nung kinakausap po ng staff kong si Odette, itong si Major Jimmy Albert Desin, yung chief of police ng Limay Bataan, para mag-usisa, tanungin kung ano nangyari sa kaso at bakit po pinakawalan. Tulad nitong ginagawa natin ngayon dalawa. Pero itong si Major Jimmy Albert Desin, sabi niya nalilito daw po siya.
Hindi niya alam kung anong gagawin sabay baba ng telepono. At saka itong si Master Sergeant Austria.
Hindi na. Hindi naman po siguro, baka miscommunication lang po 'yon.
Sir Body, tangi si Almario lang na pong umamin na siya lang mag-isa ang pumaslang sa inyong ama at yung tatlo na po ay nadamay lang.
Magkalayo.
Sir, hindi po ako naniniwala yun, sir. Kasi isa pa, sir, yung tatay ko, sir, kahit 73 years old, malakas yung tatay ko, sir. Kung silang dalawa lang maghaharap, sir, kayang-kaya ng tatay ko yun, sir. Siguro ang nangyari na, sir, nakita ng aktual ng tatay ko yung baka, kinumpronta sila, tapos ang ginawa, tinaraydo ng tatay ko. Yung mga kapulisan na lima, sir, hindi po gano'n nakaka-cooperate po, sir. Lahat ng ano ko, sir, lahat ng idea ko ay ibigay nila, sir. Nasabi ko magpo-provide ako ng drone, magpo-provide ako ng bako. Ayaw nila, sir. Ayaw nila galawin.
Colonel, anong kaso ipinal niyo po kay Almario after na magkumpisal po siya?
Tanong po namin sa court. Dalawa po yung i-final namin na kaso, yung murder and violation of anti-cattle rustling law.
So kung murder yon, non-bailable offense po yon, tama?
Opo.
So hindi siya pwedeng pakawalan, hindi siya pwedeng makapag-bail, makapagpiansa.
Opo.
Okay.
Sir, bakit po, ano, bakit in-release nila yung apat, sir? Inang katanungan malaki, sir, eh. Magre-release sila na wala pang na papel, sir. At isa pa, karudungal-dungal yung ginawa sa tatay ko, sir. Pinatay na nila, inilibing pa nila, sir. Tapos isa pa, sir, sinunog nila, sir. Sobrang daming gulong nilagay doon, sir.
Colonel, yung nangyari sa kanyang ama, maniniwala ho ba kayo na isang tao lang gumawa ng ganong krimen?
Allegations po nung mga kamag-anak po, yun po yung masasabi po nila. And however po, yun po kasi yung sinabi naman po ng suspect po.
So ibig sabihin, kung hindi nagkumpisal itong si Almario, hanggang ngayon, blank wall pa rin kayo.
Trinabaho naman po ng ating kapulisan. Nakakalungkot man pong isipin na dun sa nangyari, our condolences po sa family, ginawa rin po ng kapulisan natin yung trabaho nila.
Matanong ko lang, Colonel, bakit po naging suspect nyo in the first place itong si Almario Gervasio hanggang sa po siya magkumpisal?
Nakita po na sakto po na mag-isa lang naman talaga yung suspect na nakita po na may kinakatay na baka. Doon na po, na-find outan na nila hanggang sa napaamin na po nila na siya nga po. Actually po, nawawalan siya ng baka.
Okay.
Nawawalan po, yun yung hinahanap niya, yung baka.
Okay.
O kaya po siya napunta doon sa paghahanap po niya ng baka, kung saan-saan na siguro siya nakapunta, eh, unfortunately, napunta siya doon sa bahay na yung pala ay may kimkim na galit na sa kanya na parati niyang pinagbibintangan.
Itong si Almario.
Opo, sinasabi niya kasi si Almario kasi is parati daw siyang pinagbibintangan na magmula nung lumipat po siya doon sa diyan at pag may nawawala daw, mga kahit mga saging man lang o ano, siya daw yung pinagbibintangan ng victim. Kaya parang nagtanim na po ng sama ng loob itong suspect natin doon sa victim.
So, bakit si Aljan Lagman Gervasio, Alan J.
Opo.
Lagman Gervasio at kamag-anak to, bakit nadamay sa pag-file ng kaso at ikinulong?
Nandun din po yung itong tatlo na ito na nagsusunog din.
Doon natagpuan yung bangkay sa butas ng tapunan ng basura at yung tatlo ay nagsusunog ng goma.
Nagkataon din po na nandoon po nung nag-follow up na po yung police.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Damit na lang ng tatay ko.
Opo.
Damit na lang ng tatay ko. Na purong punong-puno ng dugo.
Oh.
Ipinasa po yon, kasama rin po naman sa DNS po para for the DNA test ginamit niya.
At sa pa, bakit sila magsusunog na katanghali ang tapat na sobrang daming gulong? Anong purpose nila? Nagsunog sila sa lahat ng paligid ng gubat. Bakit sila nagsunog? Anong meron? Meron silang itinatago.
Natagpuan bang bangkay, Colonel?
Wala pong natagpo ang nabangkay kasi po yun yung may nakita po na may maliliit na buto po, yun yung prinoseso po ng ating forensic group. Yun po yung aantayin namin yung result kung magmamatch po.
Okay.
Sir, wala pong release order ng galing piskal. Bakit na i-release yung apat na suspect, sir?
Mayroon na pong order kami na hawak dito, referred for ano na po, case build up.
Kailan niyo po natanggap yung release order?
Yung May 8 po yung date.
At May 8 doon niyo po pinakawalan yung tatlo.
May 8 po, opo.
Sir, Raffy, May 7 po.
Ay, natanong. May 8 po yung release order. May 7, pinakawalan po yung mga suspect.
Tama po.
Sandali lang.
Kahapon po, 7 po, 8 po ngayon.
Oh, Colonel, pinakawalan niyo nung May 7 yung mga suspect. Kahapon. Bakit po? Ano?
Saglit, tanong ko lang sa ano.
Yun. Yun ang sinasabi ng investigador ninyo na nalilito siya. Bakit po?
Saglit lang, saglit lang.
Sige po. Sige po.
I-check lang. Papacheck ko lang.
Pakicheck lang po.
Sir Raffy, hindi po tatlo yung nirelease po kahapon. Apat po yung nirelease, sir. Apat po. Iko-correct ko lang, sir. Apat po yung nirelease kahapon, sir.
Sabi po ni Colonel, si Almario daw po nasa kulungan hanggang ngayon. Pwede na po ma-check. Pero ang sinasabi ni Sir Body, nirelease yung apat, ngayon nalaman na nagsumbong, ipinasok ulit sa kulungan itong si Almario. Attorney Garrett, anong take mo rito yung pag-release?
Kapag yung order is given by the court, no, today lang po, May 8 lang, pinirmahan ni judge ang release order, then may irregularity nga po. The person having custody of the suspects dun sa police station, they will definitely have to face criminal and administrative liability po.
Colonel, pinirmahan ni Judge May 8 yung release order.
Opo.
Bakit yung pinakawalan yung mga suspect kahapon?
I-check pa lang po. Pinapatawag ko lang po sa station kung kailan nila, kung talagang kailan ngayon or kanina or kung kailan po pinarelease.
Kahapon na po nirelease yung mga suspect.
I-check ko lang po sa station.
Ito ang sinasabi ko na dapat lahat ng mga jails, ay mga kulungan sa mga presinto ay may CCTV. Kasi hindi pwedeng gumawa-gawa ng istorya o magsinungaling ang mga pulis na nirelease yan today, hindi kahapon. Eh kung may CCTV, masasapul yun. At saka, totoo ba yung sinasabi po ng anak ng biktima na pinakawalan yung apat, ngayon nung malaman po ni Chief of Police na nagsumbong itong mga pamilyang biktima sa amin, kinalawit nyo pabalik ng kulungan itong si Almario?
Itanong ko pong maigi po doon sa chief of police ko para at least alam po yung ano kung talaga po kung ano po talagang totoong nangyari dito.
Ay nako, Colonel. Yung pong <laughs> Chief of Police nyo po, nahirapan kaming sagutin. Ngayon, kayo nahirapan nyo siyang tanungin. Anong klaseng Chief of Police meron po kayo?
Kung ito po ay 8 at siyempre kung inirelease po nila, eh mayroon po, mananagot po sila sa ano, sa atin, sa batas po natin pag ganun po yung nangyari.
Salamat.
Bayaan niyo, Sir Raffy, at ipapaimbestigahan ko po kung ano po talagang totoong nangyari to, kung talagang inirelease nila kahapon or ngayon po, para at least ma-find outan po natin kung ano po talaga.
Thank you. Thank you po. Salamat po ma'am kung ganon. Yan po yung hinihintay ko kanina pa na sasabihin nyo.
Opo.
Attorney Garrett, yung tatlong pinakawalan sa piskalya, yung tatlo na nakitang nagsusunog ng gulong doon sa butas na kung saan natagpuan yung damit at mga buto.
Yes.
So, pwede bang magamit sanang ebidensya yun against the three para wag na sanang pakawalan? Kaso pinakawalan piskal for further investigation. Tama bang ginawa ng piskal?
Sa akin po, Senator, possibly ang nangyari, hindi na-set ng ating kapulisan yung involvement nitong tatlo as accomplices. Under our criminal law po kasi, there are principals, there are accomplices also who are liable for a crime, Senator. So dito, because they tried to hide the body of the crime, no, which means tinago nila yung pinaka-principal evidence, yung katawan ng patay, yung kanyang damit na pwede sana gamitin ebidensya, they should be charged as accomplices. Kahit hindi po silang pumatay doon sa tao, we still have reason to charge them. So maybe hindi po yun nakita ng ating kapulisan when they charged it before the prosecutor. Ang sabi lang nila kay prosecutor, lahat sila sama-samang pinatay itong biktima. Kaya po sila possibly ganun po ang nangyari.
For further investigation pa nirelease ng piskal, siguro hinihintay ng piskal yung buto kasi may mga nakuhang buto doon.
Yes po.
So yun siguro dahilan. Pero yung main suspect na si Almario hindi pinakawalan dahil umamin naman talaga na siya pumatay. However, wala siya itinurong kasabwat.
Yes po. Yes po. Yung nangyari po dito, Senator, no, when we say released for further investigation, kailangan pong dumaan muli sa preliminary investigation. No? So yung police natin kailangan pong tumutok ulit. They need to find the proper evidence and order po na makasuhan po yung tatlo.
Yung pagbibuild up ng case, dapat talagang masusi, malaliman na investigasyon at mga ebidensyang ipipresenta ng mga pulis.
Yes. Yes po. Yes po. Absolutely, Senator.
Okay.
Yes.
Yung si Almario, nasisiguro ba kayo na talagang nasa loob ng kulungan ngayon?
Opo, nandun po sa loob ng kulungan po. Ini-record ko na nga lang actually nandito sa phone ko.
Ma'am, may text message daw po yung investigador kay Sir Body na sinasabing na-release po kahapon yung tatlo. Kaya nga po sinabi ng investigador, nalilito daw po siya. So yung investigador po, imbestigahan niyo po yon at kasuhan niyo po
Opo, opo, opo. Imbestigahan po, opo.
kung nararapat. Ano po? Okay.
Opo.
Ayan, naipadala na yung video.
Ayun.
Sir Body, so confirmed nandoon po sa loob ng kulungan ngayon itong si Almario. Pero yung tatlo na-release nang wala sa oras.
Apo.
Ibig sabihin, ahead of time. Doon mag-imbestiga si Colonel at managot ang dapat managot.
Apo. Apo.
Maraming salamat po, Colonel, ha.
Opo.
Na-satisfy niyo po itong anak ng victim. Pakiimbestiga na lang po, Colonel, bakit po pinakawalan ng maaga?
Opo, opo. Opo, sir, makakaasa po kayo. Opo, mayroon na po akong direktiba na talaga, imbestigahan po natin yan.
Ayun.
At pinarelieve ko na rin po yung investigator while waiting for the investigation po para hindi po siya makakaapektuhan kung ano man po yung pag-conduct ng investigation.
Ayun, sige po. Maraming maraming salamat po, Colonel Marites Salvadora, Provincial Director, Bataan PNP.
Ano po. Thank you po, sir. Thank you po. Opo.
Magandang hapon po.
Thank you po, Senator. Opo.
Opo. Ayan po, Sir Body, kakasuhan po siya, kasong admin at saka kriminal dahil doon po sa kanyang ginawang kamalian, kapalpakan.
Idol Raffy Tulfo, ako po yung taos puso, nagpapasalamat po sa inyo sa lahat ng suporta po na binigay niyo po para sa amin na siguro nakikita ko po na mabibigyan na po ng katarungan ng aking tatay. Kundi dahil po sa inyo at sa lahat ng mga nag-share na sa mga Facebook na action ng Raffy Tulfo. Maraming maraming salamat po, Idol. Sana, Idol Raffy Tulfo, na marami pa po kayo matulungan sa lahat ng humingi ng tulong sa inyo. Alam ko, Idol Raffy Tulfo, lagi po kayong patas sa lahat ng ano. Kasi napapanood ko po kayo sa lahat. Nakikita ko po. Kaya idol ko po kayo. Sobrang bait po ng tatay ko. Lahat po ng tao, wala pong napapahiya po doon, Idol Raffy Tulfo. Lahat ng hingi ng mga tao doon, Idol, wala pong napapahiya. Kahit itanong nyo sa lahat ng baryo, wala po napapahiya po doon. Ipupusta ko yung sarili ko, idol ko. Ag meron po na masama nagsabi sa tatay ko na masama ugaling tatay ko. At grabe po, sobra. Idol Raffy.
Opo.
Tsaka isa po po, idol, yung ano po, yung balon na malalim na 30 feet doon, idol, sobrang baho po, baka hinulog po yung parte ng katawan ng tatay ko. Dapat lagyan ng caution tape po. Ang problema, wala pong caution tape po na ilagay po doon sa pag-iimbestiga. Di po naging problema po. Baka mamaya po, sinusunog na po ulit ng mga tao na nandun po, na nakawala.
May kapabayaan nga po malinaw yung kapulisan. Kaya nga po itong si Colonel Salvador, pinapasalamatan natin kasi mabilis naman aksyon niya in fairness. Kasi nga po agad-agad nirelieve niya at mag-imbestiga na po siya Kasong kriminal sa admin ang kinakaharap po ng mga pulis na nagpakawala po dun sa tatlo. At kami naman po ay magmamonitor para masiguro na gumugulong talaga ng maayos yung kaso. Salamat po, sir, sa muli ang aming pong taus-pusong pakikiramay, Sir Body. Magandang hapon po, sir.
Maraming maraming salamat po, Idol Raffy. Thank you very much po.
Thank you po. Thank you.